Super happy ngayon ang singer na si Gigi De Lana sa kanyang pagbabalik sa recording scene. Kakalabas lang ng kanyang latest single na 'Ulap' sa mga streaming platforms worldwide. Sa isang press launch, ibinahagi ni Gigi na may malaking bahagi sa kanyang buhay ang itinampok sa kanyang latest single.
And sa music naman, as an artist, alam kong nag-grow ako talaga. Lalo na sa pagkanta ko. Because of the influences na magiging makakolab, makakakolab ko din sa mga next na seasons and chapters this year. Ulap, ang meaning niya kasi is nagsisisi.
Nagsimula sa music industry si Gigi sa edad na walo. Isang singing contest na din ang kanyang nasalihan. Ngunit ang pinaka naging stepping stone niya upang mas makilala pa sa industriya ay ang mag-viral ang kanyang uh, pagkanta ng awiting 'Bakit Nga Ba Mahal Kita' ni Roselle Nava kasama ng kanyang banda.
Think na <laughs> mag-viral siya at all. Kasi ang nangyari lang niyan, nasa garage kami, nagla-live stream. And then may nakita kaming request. Alam yan, chorus lang ata alam ko dito, gumagano'n ako. So nag-start kami, kaya nag-start kami sa chorus. And then, angat pa natin. Inangat pa. Tapos yung bahista ko, angat pa! Pinagtripan na ako. <laughs> They are happy pag kinakanta ko siya kahit di ko.
Nagpapasalamat naman ang singer-songwriter sa kanyang fans sa walang sawang sumusuporta sa kanya simula pa noong una.